Patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga mamimili sa mga Kadiwa store sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bukod kasi sa abot kayang presyo, sariwa pa ang mga produkto. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, ipinagdiriwang ngayong Hulyo ang Nutrition Month. At isa nga sa isinusulong ng Kadiwa ang mura at masustansyang gulay at prutas. Pwede niyo yung mabili dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Maginhawa Street, Sikatuna Village, Quezon City. Ilan lang ang sinigang, chapsuy at pinakbet sa mga masusustansyang pagkain na inihahain sa hapag ng Pinoy. Abot kayang mabibili ang mga pansahog na yan sa Kadiwa ng Pangulo. Mabibili ang patatas ng one hundred pesos kada kilo, ang carrots ay one hundred ten, ang kalabasa ay fifty-five pesos, ang kamatis ay one hundred forty pesos, ang repolyo ay sixty pesos, ang broccoli ay one hundred fifty pesos kada kilo. Ang Baguio beans ay one hundred sixty pesos, ang sibuyas ay eighty-five pesos, ang bawang ay one hundred forty pesos, ang labanos ay one hundred twenty pesos, ang ampalaya ay ninety pesos, ang talong naman ay eighty-five pesos, ang gabi ay seventy-five pesos kada kilo, at ang okra ay seventy pesos kada kilo. May mga prutas ding panghimagas. Mabibili ang lansones ng one hundred eighty pesos kada kilo. Ang strawberry ay one hundred pesos kada pack. Ang melon ay seventy-five pesos. Ang papaya ay forty-five pesos. Ang mangga ay one hundred twenty pesos kada kilo. Ang lakatan ay ninety pesos. At ang saba ay thirty-five pesos kada kilo. May mga tinda rin na seafoods para sa kumpletong nutrisyon. Sinusulit na rin ng mga residente ang pagkakaroon ng Kadiwa malapit sa kanilang lugar. Walking distance lang kasi ito mula sa kani-kanilang mga bahay.
Malapit lang. Dito lang sa may mahiyain.
Ay, ngayon lang po kasi ngayon po lang po namin naman nalaman na mayroon dito po. Tsaka mas okay po kasi malapit sa amin.
Kadiwa ng Pangulo Pop-Up Store dito sa Sikatuna Village simula four A M hanggang eleven A M. Bisitahin at i-follow ang official social media page ng Kadiwa para malaman kung saan at ang, ang schedule ng pinakamalapit na Kadiwa store sa inyong lugar. Balik sa iyo, Diana.
Pupunta na tayo sa mga Kadiwa store para makamura. Maraming salamat, Bel Custodio.